Ang pinakamabigat na laban ng Gilas mangyayari na, makakasagupa ang pisikal na mga manlalaro ng China at ang susunod na Yao Ming, yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Naging mainit ang lahat ng labang kahapon sa men's basketball tournament ng 19th Asian Games. Mananatiling malinis ang standing ng Jordan matapos talunan ng national team ng Saudi Arabia. Matinding upset naman ang nangyari sa naging laban ng Japan at Chinese Taipei nang talunin at tambakan ng Taipei ang Japan sa final score na 85-66. Dahil dito ay tila nagpapakita ng matibay na statement ang national team ng Chinese Taipei sa Asian basketball scene. Hindi na rin nakakapagtaka ito dahil unti-unti nang umaasenso ang kanilang basketball system. Lalo na ngayon at may ilang mga mahusay na mga former NBA players na naglalaro sa kanilang mga local basketball leagues. Pinadapa naman ng China ang South Korea sa final score na 84-70. Hataw ang host country habang ang Pilipinas ay tinalo ang national team ng Iran sa isang nakakanerbyos na ending. Marami pa sa ating mga kababayan ng proud Pinoy sa mga early quarters ng laro, pero nang matunaw na ang mahigit 20 puntos na kalamangan ng Gilas ay ang ilan dito ay bumaliktad na at kumampi na sa Iran. Pero good thing dahil sa ending ay sa Pilipinas pa rin napunta ang panalo, kaya't proud Pinoy na ulit ang mga talangka nating mga kababayan. Anyway, dahil dito ay uusad na sa susunod na round ng tournament ang Gilas at makakatapat ang host country na China. Marahil ito na ang magiging mabigat na laban ng ating national team. Bukod sa may goal ang China na makaganti sa atin, ay full force home advantage ang hawak ng mga ito. Literal na underdog tayo sa magiging laban na ito. Kung kaya't silipin natin ang ilan sa mga best performers ng China na magiging tinik sa Gilas this matchup. Ang una ay ang 6'11" center na si Jin Chao Wu. Parehong mahusay sa opensa at depensa ang sentrong ito. Idagdag mo pa dyan ang kanyang mataas na basketball IQ. Sa last World Cup ay may Kai Sotto at AJ Edu at June Mar Fajardo tayo kung kaya't nalimitahan nitong si Wu. Kaya't matinding hamon ngayon para kay Abay ang pigilan ng big man na ito with Ange Kouame. Sunod ay ang 6'1" combo guard na si Zhao Jiwei, isang legit shooter at mahusay na playmaker. Hamon sa ating mga guard na pigilan ang player na ito. Ang huli ay ang 6'7" forward na si Duran Weng, isang legit offensive player dahil kaya nitong makapag-produce ng puntos sa loob man o sa labas. Idagdag pa natin ang pagiging mapisikal ng manlalarong ito, lalo na't home court nila. Anyway, maliban dyan ay may mga bigs din ng China na kailangan ding limitahan ng Gilas, tulad na lamang ng veteranong 7-footer na si Wang at ang sinasabing susunod na Yao Ming ng China, ang 7'3" young big man na si Harold Yu. Influence kasi ng American style of basketball ang galaw ng manlalarong ito. Mamayang 8 PM ay ating panoorin ang magiging laban ng Gilas Pilipinas kontra dito sa China.